Po mga mahal na kababayan at mga kapatid, narito na po ang isa na naman pong comment ang nabasa po natin na kung saan inihalin tulad nitong si Mamerto Mike, ang Diyos daw, ang pagka-Diyos ay parang tubig. Nakalagay dyan, no? What I am saying, there are three persons in one God by analogy. Ang liquid ay H2O. Ang ice ay H2O. At vapor ay H2O. But there is only one H2O, but in three forms. So yun ang paliwanag ni Mamerto Mike na katulad daw ng tubig, ang tubig ay maaaring matigas, solid, kasi nga naging yelo. Maaari ding liquid kasi nga umaagos, at maaari ding vapor or gas dahil nag-evaporate. So, inihalintulad niya ang pagka-Diyos doon sa tubig. Na kapag ang tubig ay uminit na, nagiging it transform into water vapor. At pag andoon na sa ulap, nagkakaroon ng tinatawag na condensation. Pag nag-condense na, it becomes rain at nagpre-precipitate, forming a liquid form. At kapag bumagsak na at inilagay sa plastic, ginawang ice water, at inilagay sa freezer, nagiging yelo. Sana all, ganon ang paniniwala ni Mamerto Mike. Parang ang paniniwala niya ay ganito, 3 in 1. Merong sugar, merong coffee, at merong creamer. Napakababaw pala ng pagkilala ni Mamerto Mike sa pagka-Diyos ng Panginoong Diyos. Inihalin tulad niya lang sa mga bagay sa mundo na kagaya ng tubig, kagaya ng 3-in-1 coffee. Ang masasabi ko dyan sa'yo, Mamerto Mike, nag-scientist ka na lang sana. Kasi yung mga paliwanag mo is based on science. Di ba? Nakabase ka sa siyensya na hindi mo man lang nalaman at naisip na hindi ganon ang pagka-Diyos. Napagkaliwa-liwanag ng nakalagay sa Biblia. Sa John 4:24, ang nakalagay dyan, ang Diyos ay Espiritu, hindi water vapor, hindi 3 in 1, hindi yelo, hindi H2O. Ang nakalagay, Espiritu.
God is a spirit in nature. He must be worshipped spiritually, in truth and in spirit. Because God Himself, the true characteristic of God is spirit. Hindi kailanman ang Diyos magiging tao. Gaya ng sa iblinag natin sa Hosea 11:9, ang nakalagay dyan, sabi ng Diyos, ako'y Diyos at hindi tao. Ngayon, pipilitin mo pa rin, gagawin mong water vapor. Dahil sinabi mong analogy. O ito sige, parang sinasabi mo rin ganito. Dahil ang Diyos ay Espiritu, dahil ang Ama ay Diyos pala, dahil ang Ama ay Diyos, kaya ang anak niya ay Diyos din. Eh, parang katulad din ng simple analogy mo na ang anak ng kalabaw ay kalabaw din. Ang anak ng baka ay baka din. Yun ang kanyang pinaka, ano dyan, analogy. Oh. Ay, siyempre, Diyos ang Ama, kaya ang anak Diyos din. Ito, kontrahin natin. Ito ang tanong ko lang sa iyo, Mamerto Mike. If the Father is God and His Son is also God, ito ang tanong sa iyo. Ikaw ba ay hindi anak ng Diyos? Ang tanong, Diyos ka ba? Pag sumagot kang anak ka ng Diyos, ang tanong, Diyos ka ba? Huwag mong ihahalin tulad, Mamerto Mike, ang pagka-Diyos sa water vapor. Nakakatawa ka. Nakakaawa ka. Yan ang sinasabi mo, little learning is dangerous. Ikaw na mismo ang nagsabi niyan. Little learning is dangerous. Tapos ginagamitan mo pa ng analogy. Bakit? Ang Biblia ba bukas na aklat para gamitan mo ng analogy? May nakalagay sa Biblia, paano silang magsisipangaral kung hindi sila mga isinugo? At paano silang magsisisampalataya kung walang napakinggan? Di ba? Ibig sabihin, pag walang basbas galing sa Diyos, hindi mo kailanman mauunawaan ang Biblia, sapagkat ang Biblia ay hindi bukas na aklat. Only the person can preach the gospel, the true gospel, if he is inspired by the Holy Spirit. Kagaya ng mga apostol, kagaya ni Kristo, kagaya ng mga propeta. Hindi lahat ng bumabasa ng Biblia nauunawaan. Bakit? Ang pagka-Diyos nga lang, hindi mo na maunawaan. Sinasabi mo ng water vapor, yelo. Sinasabi mo pang tubig. Saan ka nakakita ng ganong paniniwala? Di ba? Ginagamitan ng science. Mag-scientist ka na lang. Oh. Because I know You do not know the truth. Tandaan mo yan. Kaya tama ang sabi mo, little learning is dangerous. Mag-aral ka ng Biblia. Pero kahit mag-aral ka pa ng Biblia, wala kang matututunan dyan. Bakit? Maliban na lang kung may magturo sa iyong tunay na mangangaral. Oh. Pakinggan mo kasi ang aral ng Iglesia ni Cristo. Baka matauhan ka. So hanggang dyan na lang muna tayo. O, wag nating isipin mga kababayan na ang Diyos ha ay tubig. Don't believe to Mama to Mike na gumagamit siya ng simple analogy that God daw is a spirit in nature with flesh and bones. Pwede siya maging Diyos, pwede siya maging tao, pwede Espiritu Santo. Oh, di ba? Eh, kung sasabihin ko sa iyo, Mama to Mike, ang Diyos ay may 7 espiritu. O, 7 espiritu plus ang Ama, plus ang Espiritu Santo, plus ang Anak. Ilan na sila? 9. Dadami ang Diyos mo, Mama to Mike. Kung ganyan ang paniniwala mo, na simple analogy. Simple analogy, ganyan ang pag-ano mo. Nakaw, nakakaawa ka. You are pitiful. Merciful. Kawawa ka, bata ka. Akala ko nakapag-aral ka. Pa-English-English ka pa eh. Pa-English-English ka pa. What I am saying, there are three persons in one God. Define person. Para malaman mo kung anong ibig sabihin. Gamitin mo si Google. Kasi mahilig ka naman mag-Google. Gamitin mo si Google, sabi mo, what is a person? O, i-define sa'yo ni Google. When we say person, it refers to with flesh and bone. Puntahan mo naman ang katangian ng Diyos sa John 4:24 kung ano siya, Espiritu. Punta ka sa Hosea, ang Diyos hindi kailanman magiging tao. O, dyan pa lang, bagsak ka na. Kung sa examination, bagsak ka na, Member to Mike. Siguro kung mag-take ka ng exam sa neurology, o sa neuro exam, sa neurology, sa neuro exam, iwan ko lang. You will be flunked. Tandaan mo yan. So hanggang dito lang muna at good luck na lang sa iyo, Member to Mike. Happy viewing sa iyo. Sige, magrason ka ng magrason dyan at magbablog ako ng magbablog laban sa iyo sa paniniwala mo. I will keep on opposing your negative comment. Gagawin ko yan kasi ipagtatanggol namin talaga ang tunay na aral based from the Bible, not based from your empty nutshell.
Ikaw na basher ko, Mammer to Mike, thanks sa'yo dahil nakakapag-vlog ako dahil sa'yo. Nasasayahan ako sa'yo. Natutuwa ako. I am very happy because you're always commenting. You're always making a very good comment. Na-appreciate ko yan. Highly appreciated. Congratulations sa'yo. That's all and good night.